Hello, Ka-Blissful! Tayo po ay magdidilig ng halaman. Nandito po ako sa rooftop. Yan, nandito po ako sa rooftop. Kaya magdilig ng halaman. Parang, parang hindi nabuhay yung ano ko, yung oregano na dala-dala ko galing sa Pilipinas. Wala pa akong nakikitang ano siya, tumubo na malalaman kong buhay o, o namatay yung aking oregano. Pero meron ding ganun na halaman si Amo. Nandito, pero sabi niya kasi sa akin, hindi daw oregano. Pero parehas din naman. Yan, dilig-dilig muna tayo. Si Amo ay nandoon sa baba. Yan, ngayon ay lagi na akong mayroong amo. Kasi si Amo ay nagpapakemo. Dahil mayroon po siyang sakit na breast cancer. At yun, inoperahan siya. At ngayon nga po ay nagpapakemo. Kaya lagi na akong mayroong kasama dito sa bahay. And praying na gumaling na si Amo. At balang araw ay makapagtrabaho pa rin siya. Ang dinidiligan ko po dito ay meron po kaming orchids, mayroong passion fruit, mayroong mulberry, yun ang sabi ni Amo eh. Mayroong kamote, mayroong lemongrass. Ayan. Pero ito yung aking halaman na samsamping, ito siya. Pagdating ko po dito ay galing ng Pilipinas, ito na siya, nalanta. Wala na siyang dahon. At mayroon din ditong mango, mango, mango daw. Mayroon siyang bulaklak. Mamaya papakita ko sa inyo. Ngayon ay dilig-dilig muna. Naririnig niyo ba ako? Gumamit po ako ng ano siya, mic. Wireless mic yung aking gamit. Kaya ako inyo pong naririnig. Yan. Pagkatapos ko ito, ayan, papakita ko po sa inyo kung ano pang meron. Tapos ito, pag yung mamulaklak ito, ang bango yung bulaklak niya. Parang yung ano siya, sampagita.
Yan, patayin ko muna itong ano. At ipapakita ko sa inyo itong mga halaman na narito. Meron ding mga rose si Amo. At yung rose niya, na napakaganda siya kapag namulaklak. Yung unang bulaklak niya ay orange. Then, pag tumagal-tagal na yung bulaklak ay nagiging pink. Ito siya. Kita, papakita ko sa inyo. Patayin ko muna yung tubig. Ito po siya. Ito. Diba ang kulay niya ay parang white pink? Pero pag yung unang, yung bagong bulaklak po nito, ang kulay po niya ay orange ang kulay. Yun yung lagi ko pong binivideo kapag orange na po yung bulaklak niyan. Pero ngayon po ay hindi na po siya orange. Pink na po siya. Yan. At meron ding lemon dito pero wala na po siyang bunga. Mm, mayroon din saging si Amo. Ito. Ewan ko kung ano ito na bulaklak. Ito naman yung mangga. Mayroon na siyang bulaklak. At ito naman yung dragon fruit. Yan ang dragon fruit. Ito yung aking samsamping, namatay na. Wala nang mga dahon. Ito naman yung mulberry. Ay, mayroon siyang bulaklak. Oh. May bunga siya. Maliit. Ah, mayroon din ditong pinya. Ito naman yung passion fruit. Yan. Ito yung aking oregano na dinala ko po galing po sa Pilipinas. Parang walang ano, wala siyang osbong, wala siyang... Ito yung sinasabi ko na oregano ni Amo. Pero sabi niya hindi kasi ito oregano. Pero parang oregano naman, oh. Hmm. Kita ko sa inyo yung ah, ang mountain, bundok. Dito sa rooftop. Hmm. Yan ang maganda.